Magandang gabi mga kamamshi. Ay, ayan nga pala mga kamamshi, nagpunta nga pala kami dito sa Saint Latis na isang kainan siya mga kamamshi. Ayan, nagyaya kasi ng aking anak mga kamamshi, treat niya ako ngayon dahil nga kahapon may Mother's Day. Ayan, habang nagpa-park ang aking anak mga kamamshi, ayan, nag-video-video muna tayo sa katabing kainan. Ayan, salo-salo ang pangalan niya. Mukhang maganda rin kainan to mga kamamshi. Ayan, nakapasok nga na, nakapasok na nga pala kami mga kamamshi dito sa aming kakainan. Ayan, habang naghihintay ng aming order ay nag-video-video muna ako sa paligid mga kamamshi. Ayan mga kamamshi, dumating na nga pala ang ating order. Ayan mga kamamshi, beef teriyaki yan, tapos yan chicken salad. Tapos pareho kami ng in-order ng aking anak mga kamamshi na uh, kakainin. Ayan, bago kami kumain mga kamamshi, ay nag-selfie selfie muna kami. Tapos ayan mga kamamshi, nag-umpisa na tayong kumain dahil nga medyo nagugutom na rin kami dahil nga wala kaming merienda pag bago kami umalis. Kasi ngayong aking anak ay nagbiglang nagyaya. Ayan mga kamamshi, masarap ang kanilang mga pagkain mga kamamshi, lalong-lalo na ang kanilang salad. Ayan mga kamamshi, medyo mura lang naman mga kamamshi, wala pang dalawang daan ang per order. Kaya okay lang, pati yung salad nila mga kamamshi, ganun din, pareho lang din ang price. Marami kang pagpipilian mga kamamshi sa kanilang mga menu, nasa sayo na kung ano ang gusto mo. At yan mga kamamshi, sa inumin naman tubig lang kasi nga madalas na tayo nag Uh, matamis itong nakaraang anong araw, kaya tubig lang muna ang aming in-order. Ayan mga kamsi, nilanamnam namin yung beef kasi ang sarap talaga ng beef nila mga kamsi, malambot at saka malasa. Basta masarap siya mga kamsi. Kaya ayan, nag-ano na kami dyan sa aming kinakain, nilalasahan namin. Ayan mga kamsi, patuloy lang tayo sa pagkain kasi medyo madami mga kamsi ang kanilang uh, chicken salad, kaya pang dalawang tao talaga, pwede rin tatlo mga kamsi. Dahil ang aking anak ay medyo hindi rin mahilig sa uh, litos. Ayan mga kamsi, tapos na nga pala kami kumain, nasa labas na kami at yan, nakaalis na nga tayo. Maganda talaga lumabas ng bahay mga kamsi kapag gabi dahil nga hindi mainit ang panahon. Ayan, kahit nga ano mga kamsi, medyo maalinsangan pero okay lang dahil nga walang araw. Ayan mga kamsi, ini-enjoy na natin ating pag ano, minsan-minsan na tayo nakakalabas ng bahay. Ayan mga kamsi, maraming maraming salamat. Pauwi na tayo sa bahay mga kamsi. Salamat sa inyong panonood. I love you all.